Naibalik na sa kanyang pamilya ang sanggol na tinangay umano sa Maynila. Depensa ng babaeng kumuha sa bata, hindi niya dinukot ang sanggol, kundi pinampon mismo ng lolo nito. Pero iba ang kwento ng lolo na makausap siya ng News 5. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Sa kuha ng CCTV na ito, makikita ang isang babaeng may kargang sanggol habang tumatawid sa MH Del Pilar Avenue sa Manila noong Biyernes ng umaga. Pero ang sanggol na dala niya, hindi pala niya anak. Si Rodolfo Ablao, ang lolo ng 7 buwang sanggol na nasa CCTV. Iniwan ng kanyang anak si Baby Zoe sa kanya para siya muna ang mag-alaga. Pero walang bahay si Rodolfo at naglalatag lang ng tulugan sa Plaza Ferguson sa Manila. Noong Biyernes ng umaga, habang kasama ang apo, nilapitan daw siya ng isang babae at nag-alok ng tulong sa pag-aalaga sa bata.
Umaga pa lang tinitignan niya na kami. Ngayon, magtitimpla na ako ng gatas, nakita niya na hindi ko kaya. Sabi niya, akin na, hawakan ko muna, naupo dyan. Eh di, binigay ko naman. Nakita ko naman, very caring siya. Parang ayaw niya ng bitawan.
Umiraw siya saglit at pagbalik niya, nakita raw niyang papalayo ang babae, bitbit ang kanyang apo, kaya hinabol na niya ito.
Saan mo dadalhin yung bata? Dadalhin ko sana sa kondo. Papatulog ko. Eh, hindi! Magagalit yung anak ko. Sige, balik mo yun. Binantayan ko na siya noon. Tinitignan ko na siya dito. Sabi ko, akin na yung bata, baka pagod ko na. Ayaw niya ibigay. Dahil nakita ko, very caring siya.
Sa kabila nito, naging kampante pa rin daw ang matanda hanggang sa magyaya ang babae na pumunta sa convenience store para ibili sila ng pagkain, bagay na nakuna ng CCTV. Pero muli raw naihi ang lolo. Nang makitang mahaba naman ang pila sa kahera, nagpunta raw siya sa CR. Pero pagbalik niya, wala na ang babae, tangay si Baby Zoe.
May nakapila siya ron. Pagpila niya, pag ganun ko, ay nasi-CR ako. Hindi na ako tumuloy. Ngayon, ang ginawa ko, bumalik ulit ako. Pagbalik ko, wala na. Alam niyo naman ang mga demonyo, pag gumimik, matatalo tayo.
Si Alpha Mercado, na ina ng sanggol, agad nag-report sa mga pulis. Nag-post din siya sa social media para humingi ng tulong sa paghahanap sa kanyang anak. Paglipas ng ilang oras, nakatanggap sila ng mensahe mula sa babae na kuha ng CCTV na may dala sa baby. Taga Norzagaray, Bulacan daw ang babae at ayon dito, ipinaampon daw sa kanya ang sanggol. Pero itinanggihan ni Alpha.
Kung gusto ko ipaampon yan, hindi ko na dadalhin sa tatay ko. Ako na mismo maghahanap na mag-a-adopt dyan.
Nagkusa rin naman daw ang babae na ibalik ang sanggol kay Alpha linggo ng hating gabi. Tumanggi ang babae na humarap sa kamera pero depensa niya, wala siyang intensyong tangayin ang sanggol. Napilitan lang daw siyang isama ang baby dahil ayaw itong kunin sa kanya ni Lolo Rodolfo.
Ang nangyari, sinigawan niya ako, sabi niya, dalhin mo na yung bata. Eh di syempre sa isip-isip ko, parang ayaw ata talaga ni tatay. Bakit ganun magsalita si tatay? Eh di dinala ko na yung bata. Ibabalik ko naman talaga kasi hindi naman akin yan eh. May sarili akong pamilya.
Naging emosyonal naman si Lolo Rodolfo nang sagutin ang paratang.
Kung hindi ko nakita yung apo ko, hindi mo na ako nakausap. Sama ng puso ko sa isip ko, nanalangin na lang ako. Ba't ko ibibigay yun? Ano yun, tinapay? Ibigay mo sandwich, o ito na sa'yo, magpapalaman pa ako. Hindi ako ganun. Kahit anong hirap.
Sa kabila ng lahat ng nangyari, hindi na raw magsasampa ng kaso si Alpha laban sa babae. Humingi na raw ito ng paumanhin at inakala lang daw nito na ipinamimigay na si Baby Zoe.
Nalungkot siya kasi nung kinakuha ko na yung baby ko. Oo, nalungkot din siya. Parang napamahal din siya kagad sa anak ko. Kasi naano siya yung anak ko niyakap niya, parang maiiyak siya. Kala niya wala lang maghahabol na magulang siguro. Ganun. Kaya nabilan niya ng mga gamit.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.